Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Share ko lang po ulit sa inyo itong aming mga tanim na gulay. Yan. Ito yung alaga ho ng aking misis, okra. Yan. Malapit na ho yung bumunga. May alugbati dito. Ayan na. Tapos ito yung kalamansi kong tanim. Medyo malaki na po yan. Dati maliit lang po yan eh. Ngayon yan oh. Lapit ng bumunga yan. Ang lago na ng oregano. Ayan oh. Tapos ito po yung ano, ampalaya. Laki na. Lapit na pong bumulaklak yan oh. Ano, may ano na siya. Kakaroon na siya ng lalaking bulaklak. Ayan oh. Pero wala pa siyang ano, bunga. Mahaba na po niyan. Mga nung kasi simula yan, di ko na share sa inyo. Pero nagkasakit ito dati, ano. Ito niya sa dahon niya. Tapos nang magtagal na yan, naulian siya. Kasi naalaga ng misis ko po ito eh. Pag wala siyang ano, yan ang inaalagaan niya. Gulay. Tataba ng talbos niya, no. At abangan niyo ulit, ito ay bubunga na naman po yan. Dami na naman tayong ma-harvest na ano dito, ampalaya. Tapos ito yung kalamansi. Yan o. Ubos na kasi ang bunga niya, pero marami na po ulit maliliit na bunga yan, oh. Yan o, may maliliit na bunga na ulit. Yan o. Malunggay. May mga malunggay din po kami dito. Yan, luyang dilaw. Lumago na yung luya. Natalo niya yung luya eh. Ayun o. Ang laki ng luyang dilaw. May luya, hindi masyadong ano. Ito yung luya, natalo.
Ang mga tanim po namin dito. Ang ampalaya, mataba na yan. Mga ilang ano lang. Bubunga na po yan. May panggamot sa high blood dito yan, serpentina. At ito yung kanyang rose. Dalawang piraso. Pero dito niya nilipat yun, buhay na rin. Dalawa. Ayan. Yan po yung libangan namin dito pag umaga. Kasi pagkagising mo, makikita mo yung mga halaman na ano, kakatanggal din po ito ng stress eh. <clears throat> Maliit nga lang po yung space namin dito pero kahit pa paano eh, nakakapagtanim naman. Nandito lang po muna at maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa ating mga magigiting na subscriber dyan. Salamat po sa inyo. Shout out po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo. Lalo na kay Sir Raymond Guno. Ayan. Ay Master Rejub. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Sa mga kaibigan natin. Kay Brother Bernie Tanangunan, shout out po sa iyo bro. Salamat sa Diyos sa inyong mga suporta. At sa lahat po ng mga subscriber natin sa inyo. Natin lahat kaya kung saan man kayo ako naroon. Shout out po sa inyo lahat. Ingat-ingat po kayo. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang po muna at sa susunod po ulit. Bye bye po.